Hello po mga kalaki, good morning, good morning po sa inyong lahat. At syempre, mamimigay po tayo ng mga 3-digit lucky numbers po ngayon pong alas 8 po ng umaga. Kunin mo na ang mga 3-digit lucky numbers mo: Australia, 712, New Zealand, 779. Oh, may nagpapabati kaagad, 779. India, 926, Philippines, 183, Thailand, 224, Taiwan, 739, Malaysia, 875, Dubai, 235, Hong Kong, 766, Singapore, 138, China, 270, Texas, 341, Israel, 379, Las Vegas, 822, Alaska, 304, Saudi, 996, Japan, 351, Italy, 218, Germany, 773, Korea, 774. At syempre, ano to? Greece, 311, Canada, 107, Mexico, 992. Ayan po mga kalaki, kumpleto na po ang mga 3-digit lucky numbers. Mwah! Ngayon pong umaga at gusto ko ikaw po ang mananalo ngayon. Okay? So, good luck mga kalaki. Ilaban nyo na yan. 3 days po bago po natin palitan. Huwag nyo pong kakalimutan, i-rumble nyo po. Okay? So mga kalaki, Merry Christmas at Happy New Year po. Good luck, good luck po sa ating lahat.